Ah, yan mga ka-idol, ah, good morning, good morning sa lahat mga ka-idol. Ah, sa ngayon ako ipa ipahibalo sa inyo mga ka-idol, medyo dugay-dugay ta makapag ah, update sa atoang pagba-vlog ug sa pag-upload mga ka-idol sa ating ah, lalo na sa ating YouTube channel mga ka-idol sa Sky T V Vlog. Ah, medyo sakit man jud bot sa ato karon mga ka-idol kay ah, ning atong cellphone naguba na mga ka-idol. Uh, mayo na lang kay nakahiram ta og cellphone isa. Mao ni atong gi-vlog na lang pod. Ah, itong cellphone mga ka-idol to medyo naguba na jud siya mga ka-idol. Mukalit lang siya og ka-off niya, mo ni nga di ta kayo ka update sa pag-upload sa ating ano sa ating pagba-vlog mga ka-idol, sa ating mga video or uh, <clears throat> siguro kung kaluyan ta mga ka-idol, uh, wala wa pa man putay ikapalit mo na nga nagtiyaga ko ani karon mga ka-idol. Uh, tama, pakita ko sa inyo mga ka-idol, oh. Open jud na siya, oh. Oh, gipindot na ko siya, oh. Hmm. Pero iyon ako na siya mga ka-idol. Oh. Mao na siya, nga na siya mga ka-idol. Oh. Aron mga ka-idol, ah, uh, swerte lang siya kung mo siga na siya mga ka-idol, mo open siya. Oh. Muinga na siya mga ka-idol, oh. Wala na. Oh. Di na jud siya mga ka-idol, di na jud siya mo kuan siya mga ka-idol. Di na jud siya, oh. Hmm. Ah, uh, mo jud din akong ikuan sa inyo mga ka-idol, uh, pasensya kayo kung uh, tagal-tagal tayo hindi makapag-upload. Kahapon nakapag-vlog pa ako mga ka-idol, kung katong diri ah, sa Mumpayag sa aking pispan, nakapag-video pa ako, uh, na nagbaling mi diri ah, nya igor po ko naka-upload. Pag kuan ako ato, nikalit lang jud siya off mga ka-idol, di na siya mo balik. Pero kung ikuan mo siya mga ka-idol, uh, i-charge mo siya, i-charge mo kini nga cellphone, uh, mo i-open mo siya, ma-open siya mga ka-idol. Katingalahan siya mga ka-idol. Ang akong tansya pod murag sa battery o ambot o na, na virusan ba sa charger. Kay bisag asa naman ko mag-charge ani, bisag kinsa na lang kuan mga ka-idol. Kay naguba mong puto ko ang charger nga katong niadto ko og Siargao. Niambak ra man gud diretso niya na nagdala day kog charger, di so nako sa akong bulsa. Mo to paka-paka ang kuan kong charger. Pagsaksak nako nagbuto-buto. Sunog niya. Mao ni mga ka-idol, ah, maka-open man ta, kung i-charge ni siya, kung i-charge. Pero kanunay lang siya mag-charge mga idol kung magamit tani. Pero wala kayo nako gina kuan kay basig magkainit ang cellphone, magsige tag gamit. Mo-open lang ko ani, pero dili na ko kapag vlog mga ka-idol ha. Dili na ko maka video ani, di na ta ka kuha og video ani kini nga cellphone. Mo na nga maka-open man ko kay i-charge man nato, mo-open man siya. Muna akong nga problemahan mga ka-idol kay pag masobrahan pud siya mga ka-idol, magsige charge, sige sa taggamit, maguba, musamot og kaguba. Ya, wa pa man pud ko'y kwarta ikapaayo. Mo ni nga kung ipahibalo, pasensya ka na ka sa ating mga uh, solid ha, mga followers na to diha sa ating YouTube channel, uh, sa page na to sa Sky T V Vlog. Uh, medyo sakit-sakit jud sa tuang kalooban mga ka-idol kay guba ato ang cellphone. Mo ni nga ni nag-vlog ko na kay kwanta og isa ka cellphone. I, kini nga video karon mga ka-idol ako ni upload, tapos ah ato po ni charge ni sa kadali, ato i-open, ma-open man siya. Pakita ko ninyo uh, mamaya mga ka-idol. Ah, uh, munyag uli na to sa balay. Uh, iuna na to nig-upload nya mag uh, at sa next na tong uh, vlog, hiramon pa mo na to ning cellphone at ato ato na pong i-video nga i-open na to siya nga ma-open jud siya, makakita jud mo. Dili ni ingon bakak mga ka-idol, di ni ingon na prank, guba jud siya oh. Di ba mao man ingihang pindutanan dire oh. Oh. Oh, di ba? Moana ra siya dol mga ka-idol, may ngana ra jud siya. Uh, sakit man jud sa atuang kwan jud mga ka-idol. Oh. Moana ra na siya. Kita nyo na daw. Hmm. Oh, wala na. Swerte na kay siya, oh, wala na. Oh, swerte na kayo og mga kuan na, oh, wala na jud. Mo na nga ka-idol, ah uh, napalit po na ko ning cellphone na uh, pandemic pa. Uh, dito ta nagsugod og kuan, uh, gi-vlog na to ang atong pagsugod sa pagba-vlog. Karon wala jud, naguba na jud. At mao to mga ka-idol, at maraming salamat sa inyo sa inyong ano sa nagsuporta sa ating YouTube channel, uh, Sky T V Vlog. Sana uh, mag-subscribe mo sa ating YouTube channel mga ka-idol. Tsaga-tsaga lang ko ani mga ka-idol, uh, bisag di ni di na ta makapag-vlog ito. Di naman lima video mga ka-idol, kay di man jud na to ma-open.
Ma-open ni siya mga ka-idol kung mag-charge, makaungot siya og charge charge. Ambot tinga ko puno man ni siya mga ka-idol. First charge ni siya niya di jud siya ma-open. Muna akong katingalahan, kung i-charge nimo siya, ma-open siya. Ah, yan mga ka-idol, uh, mao ra to at update ko kayo mamaya mga ka-idol pag uli naton nato sa balay, uh, ato i-charge ato ning i-video pod mga ka-idol para makita nyo. Uh, aron makaingon pod mga kuan jud mga ka-idol, tinuod akong gisulti sa inyong tanan. Uh, medyo dugay-dugay pud ta makapag-vlog sa akong cellphone. Kung makahiram ta sa akong mga igsuon, uh, mas maayo unta nga magpatuloy pa nga ato ang pag-vlog mga ka-idol. Pero mao ra to mga ka-idol, at maraming salamat sa inyong panonood at thank you so much.